Okay, magandang hapon mga kalakad. Ah, sa oras na ito, check muna tayo sa oras natin, alas tres singko, ah, three five, at ito, dito ako sa aking munting kubo na kung saan ay mga, mga hayop tayong naka, ah, ano dito, ah, sabihin natin uh, inalagaan, inaalagaan. Ayan, focus ko sila ngayon, dito sila at uh, uh, dito rin makita ang, ang ating mga tanim na lemongrass or tanglad na ano na ito, available na ito para sa pag-market o sa pagbenta. Kaya um, titingnan natin ang mga nandito sa aming mga alaga na dito, dito ngayon at uh, i-focus ko na sila. Ito na mga kalakad, ang tandang, at ito ang mga sabihin natin mga maliliit na mga uh, ayan, mga tawag, tawag dito, tawag ba itong manok? At dito sa likuran ko mayroon din, oh. Ito, ayan, oh. Oh, ayan, oh, tatlo sila, apat to, magkapatid mga kalakad. At dito, uh, i-focus ko ay makita ninyo itong mga ito, itong sinasabi ko kanina na mga maliliit na mga, at dito may isa tayong pabo, turkey ang tawag nito. Ayan, nasa kulungan. At ito ang sinasabi ko sa inyo kanina na tandang. Ayan. At dito may madalawa kaming aso. At ang mga pangalan nito, ah, si Noy ito, si Noy. Hi Noy. Ayan, si Noy. At itong kapatid niya si Mahaw. Ang agahan ang tawag ng Tagalog, Mahaw. Ayan. Ah, si Noy ay puro sila lalaki mga kalakad. Ayan, oh. Okay. Oh, ito ang kanilang lugar na uh, dito sila nakatali at dito sila nakabantay. Na kapag may lumalapit dito, uh, mahirapan sila dahil mangagat talaga to. At ito na ang sinasabi ko sa inyo na mga mga ano, mga uh, malali, maliliit pa, at uh, may dalawa ditong nakakulong din na ang tawag nito ay uh, patani. Yung pati uh, laman nito ay itim na itim mga kalakad, pero ito ang pinakamasarap sabi nila sa lahat ng manok yata. So ito na, ayan sila, oh. Ayan mga kalakad. At dito, dito, ito mga ano dito, yung nakita ninyo kanina. So ito ang aking uh, libangan kung uh, pumunta ako sa ano, uh, galing ako sa hanap buhay. At uh, ayan, Uh, kaya ito na, uh, ano ko lang sa inyo, nakikita ko na. At dito may, anong tawag sa Tagalog to? Limlim sa itlog niya. At uh, siguro sa, sa sunod na linggo ito ay mapipisa na. Ayan, may isa pa doon na inahin. Ayan, uh, tingnan natin. Ang dali, ayun. Ayan, nakatitig, black siya. Uh, mabait din ito, mabait na mga ano. Kuro, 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 kuro. Ayan, oh, tumitingin sa kamera mga kalakad. So ito kanina, oh, kumakain sila. Pinakain ko kasi. At dito ang pabo, balikan natin. Ayan, kumain. Malakas maka kumain itong pabo mga kalakad. So ayun, ito lang mga kalakad sa ngayon. At uh, hanggang sa susunod, palagi ko kayong inaanyayahan na kapag mapadaan kayo dito sa aking YouTube channel, itong munting channel ko, ayan, uh, pakihingi ako ng uh, sabihin nating uh, pakiusap na <laughs> uh, paki-subscribe lang po. So ito na mga kalakad. Salamat uli.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.